Ay! Uy, babali! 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 Oh! Oh!
Checkpoint pala.
Ayan, magandang umaga mga parekoy.
Oh, dito nga banda yun, dito sila.
Ito, nag-ikot na naman kami, nakagilap ng fishing spot. Kasama ko yung mga kulukoy, dyan dyan. Si Tatay, si Rick Rick.
Good morning.
Ayan o. Oh.
Magandang umaga, mga parekoy.
Aba. Aba, parekoy, nakagilap kami ng spot nga. Gawa ng... Hindi naman kami naka, ano, tagal na rin kami hindi nakapag-upload. Eh, wala eh, wala kami maano ng spot na maganda talaga parekoy. Puro talaga ibis na huli namin ngayon. Eh, kasama si tatay yan. Iwan ko lang makahuli. Baka hindi na ibis mahuli. <laughs> Pawikan na mahuli namin sa parekoy. <laughs>
Bahala na.
Baka may buhaya kami makabit niya mamaya. Eh, parekoy, update lang kami pag uh, ano na. Eh, parekoy, dito kami ngayon sa ano, kakain muna kami rito bago kami mag-ikot. Palilim muna kami ng sandali dito sa ano. Kain muna kami, gutom eh. Ano, kain tayo parekoy. Eh, parekoy, pinakain na naman ulit namin si ano, nadalaw namin si ano dito.
Tabasakan.
Si Dugi. Ayun oh.
Si Dugi.
Gugutom na naman siya, eh, pakainin na naman. Doon, pinapakain ni Pulgoso. Yan. Ah, uwi, uwi, aalis na kami. Lilipat kami, Nek-Nek. Ito. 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 Oh. Uwi na kami. Ito, kainin mo ito pagkain, oh. Ayun, oh.
Sa pwesto tayo.
Lipat kami ng iba.
Parang wala rito ngayon.
Ah, pare ko, palipat-lipat lang kami nito. Wala eh. Wala kami mapuntahan talaga, walang mahuli doon. Lolo. Pison pare ko, pison. Uh, bangus pa nung bangus yun. Eh,
Masyadong magala ang bangus ha.
Ala, ala.
Bangus nga.
Putang na. Taramsik. Hipon, bangus. Puta, nakawala ang gagi. Sayang. Pison pare ko, pison, si Rick Rick. <laughs>
<laughs> Bumali!
Piniitim talaga, oh.
Bisa mo eh.
Hindi kinuha yung ano, tansi.
<laughs> Samahan ako!
Sa ito na dyan ko.
<laughs> Ito na.
Partida.
Pinalapalo nito eh.
Yun. Peace on, peace on.
Tilapia.
Peace on, peace on. Ay, sos.
Oh, <laughs> mayan.
Tikbalang puta.
Mayan, mayan.
Oh, mayan.
Tikmayan. Mayan.
Mahilig talaga kumain ng
Tikmayan mga parikoy.
hindi talaga kumain ng
Andito na kami sa spot parikoy talaga na ano, maraming biyaya. Binugbog ni <laughs> bangus.
Gago po.
Tarantado talaga. Kawawa yung bangus ah.
Pinalapalo ng, pinalapalo ng, ano, putang ina mo, kulit mo.
Sabi siya yung bangus, putang, sakit ng anong uso ko, nampas mo pa ako.
Yan na. Wala pa eh.
lalim ng bango.
Wala.
Sa tubig tayo. Sa tubig yung bangot. Oh. Tapos ganun itong ganun. Kung makita ka ibang tao.
Bo!
Uy!
<laughs>
Uy! Gago ka! Uy!
Bangos, laki!
Sabi!
Tilapia.
Oy, oy, oy! Oy, oy!
<laughs> Bangos. Ito, bangos din to eh. You know, malikot oh.
Oy, oy, oy!
<laughs> Babali, Rick!
Uy!
Hindi, hawak ko.
Uy!
Oh, ah, sumabit na doon.
Mabit na sa lambat.
<laughs> Puta.
Gagong puta.
Lalaki bangus, no?
Pwede na yan, lagyan nyo doon. Daing tayo, magsubok tayo ng daing. Wala tayong ulam eh.
No, ina malaki!
Malaki yun.
Peace on pare poy! Peace on pare koy!
Ang laki niyan.
Putang ina mo, laban tayo!
<laughs> Wow! Wee!
Putang
Oh, oh, laki!
Ang laki nun.
ina mo!
Oh, mabulong kay Rick Rick, urong doon. Ilang mo kay Rick Rick.
Laban tayo!
Tatalisik dito yan. <laughs> Ay!
Kala mo mababali
Hello!
Laban tayo!
yung rad ah.
Wow! <laughs>
Ang ina.
Kala mo mababali yung rad oh.
Ang laki! Ang laki!
Laban tayo!
Ang laki pa rin ko! Uy! Uy! Puto! <laughs>
Laban tayo! Putang ina mo! Kala mo ha?
Oh, tama na.
Ano?
So, sabit lang.
Ala, na-snag! Na-snag!
Naisnag lang.
Stag, stag developer?
Nice. Oo, sa kaliskis.
Ang nice flag yun.
Islag siya. Kunin mo na.
Na-snag!
Ano sa kilay.
Sa kilay. <laughs> Ang laki. Oh, na naman oh. Rex, sa'yo, Rex. Bangos na naman.
Ano na, gago, malaki yan.
Ano? Laki. Oh. Malaki.
Goko, malaki na naman.
<laughs>
Uy.
Ang lalaki ng bangus dito.
Uy.
Umulan na ata dito eh.
Nagkumpul na yan.
Ha?
Paano di magkukumpul yan nilagyan?
Pero, bilisan mo na kaya hindi pa mamatay yan, oh.
Nilagyan ko dun.
Ano mo na?
Oh.
Ikaw na.
<laughs> Laki ng bangus.
<laughs> Ang lalaki ng bangus dito.
Lasing ka. Hindi na yan.
Oh, hindi nga nasima eh.
Hmm. Kita dito. Laki ng bangus pare ko, oh. Wow!
Uy! <laughs> Gag.
Pison pare ko, pison.
Uy! Ito ka.
<laughs>
Sabi. Ito ka, sabi.
Pison na naman pare ko, eh.
Ah, ah, oo.
<laughs>
Ay, ka rito. Oh. Ah, tang. Oh!
Laki.
Tuloy mo! Tatalsik-talsik.
Ayos tatay, nakahuli pare kayo. Bangus din.
Nay! Nay!
<laughs> Nay!
Nay! Nay!
<laughs>
Lalayo na lalayo. Di laban.
Wala na. Ay, yun.
Diyan, mabilis lang ang lumangoy.
Wala, parang malaki to. Malaki to na.
Ay, natutulog yung isa. Kay Papa yan, huwag mo atakin.
Ah.
Kay Papa yan.
Luwagan mo lang siya, tay.
Huwag mo na tayo, huwag mo labanan.
Luwagan mo.
Huwag mo.
Yan. Yan mo lang. Hindi mo pupul yan. Sa bago naman pala siya. Wala na. Tanggal na, tay.
Malaki to. Malaki nga.
Malaki.
Ah.
Sige pa pendrag, sige pa pendrag.
<laughs> First time ang malaki.
Hawak, hawak, hawak. Hawak ko.
First time ang malaki. Mababali na. Ay! <laughs>
Uy!
Ala!
Babali!
Puta.
Babali!
Kana, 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 kana.
Babali! Oh! Oh! <laughs> Oh, malaki! <laughs> Ang laki na pre ko eh. First time nakahuli ng malaki pare ko talaga, oh. Oh!
Ganda pa yun.
<laughs> Ang laki! Puta ina.
Braso.
Puta, sabi ko na nga ba, makadali ako ng malaki. Sabi ko na nga ba, makadali ako ng malaki dito eh. Oh. Ang laki pare ko eh. Pakala mo, mababali yung rod ko ah. Oh. Oh! Etay! <laughs>
Hawakan mo dalawang kamay!
Etay!
Yun.
Piso na naman pare ko. Yeah.
Pupunta dito yan.
<laughs>
<laughs>
Abaw, tumagilid to.
Huwag mo sundan.
Hayaan mo lang.
Eh, naiikot na dito yan. Sabi ko sa'yo, naiikot na dito yan. Dalawa kayo, nahuhuli yung isa.
Eh, luwagan ko lang.
La, layo na kunin mo, Rick.
Hmm?
Kunin sa'yo, wala naman yan eh.
Ay sa'yo.
Maliit. Piso na naman pare ko, eh, baras-bara.
Parang si ano.
Wala, tilapia!
Sino yun? Si Sapang?
Bo! Ay, bo, tilapia!
Ayun nga, tilapia!
<laughs> Ano ka?
Tilapia! Hello, may tilapia!
<laughs> Tilapia!
Hello, hello!
<laughs> Tilapia pare ko, hinahuli.
Go! <laughs> Tilapia.
Hindi ka umiiwas sa tali mo.
<laughs> Fish on na naman pare ko. Fish on. Ay, apo.
Ulo, mababali. Uh, <laughs> lipad.
Ay.
Right, yan.
Putang ina mo, talagang umipit to na. Yun.
Labas.
<laughs>
<laughs> Labas siya eh.
Right, yan.
Ay, tara mo.
Laki pare ko eh. To. Tilapia. Huwag kang gumala. <laughs> Ah, gumala. Bangusin, bangusin. Bangusin na maliit, bangusin.
Hello, palagi. Malaki ah.
Lolo, lolo. Lolo, lolo.
Bangos?
Oh, lolo.
Bangos!
Ay, so. Isa. Ay, nako. Yung bangus na maliit pare ko, naging gulo na naman to. Ay ko sa'yo eh. Magulo ka eh. Malaki ah, malaki.
Tayo mo, tayo mo, tayo mo, tayo mo, tayo mo.
Tama tayo. Okay. <laughs> Kaya mo.
Ba't may katas tayo? Kumapit ka.
Huwag mo huwag mo isiksik doon sa ano, net.
<laughs>
Hawakan ko, hawakan ko, hawakan ko.
Oh.
Bali.
Malaki na nga.
<laughs>
<laughs>
O, di ba? <laughs> Tingnan mo yung mukha ko, paling.
Oo.
<laughs> Oh, sima!
<laughs>
Kunin mo yung bangus. Oh, wala na. <laughs> Buti natanggal. Buti di bumaon. <laughs>
Oh, matatanggal na.
Oh.
Oh.
Laki, dalis tatay na naman. Ito na. Abaw, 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 abaw. <laughs> Bali yan.
Okay, bitawan mo, Rod.
<laughs> Laki to. Apo.
<laughs> Krig-krig.
Ay. <laughs> Puta yun. Parang oh. Ito. Bigat buhay pa. Malaki na pala eh. Ganyan.
Mamatay na yan.
Yan na. Bow, bow.
Mamatay na yan pag pinakulang bang
Baba. Malaki to. Diyan. Baba.
Laban.
Uh, ang tibay ng rado.
Sasaputol no.
Ba. Ba. Liksi. Maliksi siya oh. Maliit. Urong na. Ipakawalan mo agad.
Gi! Gi! Laban! Gi! Hamal! <laughs> Laban! Gi! <laughs> Gi! Palayo ng palayo yan!
Talagang malakas talaga.
Ah! <laughs> Malakas yan!
Malaki yan, tay. Papa.
<laughs>
Eh, titingnan sa likod. Basta kaya ano lang, paangat.
Tignan natin kung ano yan. Anong isda yan?
Sige, tay, angat ko.
Ah, bangos.
Maliit. Hmm, malaki.
Karya.
Palag.
Pamal na.
Kaya pare ko, uwi na kami. At ah, nakarami na rin kami ng huli pare ko. Ano? Huli namin ng dami. Lalaki. Ba doon pare ko, doon ako na ma- ma-videoan sa ano, tabi para makita nyo lahat ng huli namin. Magaganda na rin pala ang size ng bangus dito. Kailangan mga pare ko, pagka gusto nyo pumunta rito kay Aling Nini, magbangka kayo kasi pag dyan lang kayo sa kubo, wala kayong mahuli dyan. Puro lang maliliit mahuli nyo dyan. Bihira pa ang kibit.
Tawanan ka lang namin.
Bihira pa ang kibit. Pero pag nagbangka kayo, nako, magsawa kayo kay kahuli ng bangus pare ko.
Tawanan ka lang namin.
Kailangan dito mag, magpunta dito, kaya Nini, may dala kayong bangka.
Tsaka, pera.
Para makapagbangka kayo.
Dala ng bangka.
Magdala kayo ng bangka para sigurado.
<laughs>
Kasi pa kapag dating nyo, wala na yung bangka.
Saan napunta?
Oh, ginamit na ng iba, biyahe na.
Bumiyahe na? Saan?
Ginamit na namin.
Kaya, kaya, oh, ginamit na namin. Ay, kaya pagdating nyo dito, kailangan may dala kayong bangka.
May bangka.
May bangka kayong sarili.
Hindi pa ano gagawin? Pasanin.
Ikarga nyo sa ano, sa service nyo.
<laughs>
Hilahil, o kaya hila-hilain nyo.
Parang jet ski, no, tay?
Oo.
May dalang jet.
Ito, huli namin lahat. Oh.
Bagrip.
Malaki lahat. Ayan. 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 Kaya pare ko, malalaki na.
Yan.
Ayun o. Ayan pare ko.
Yan. Kunin mo. Hindi na sa'yo.
Malalaki na.